Audio Jungle. Audio Jungle.
So, okay mga guys, mga idol, welcome back to my YouTube channel. So, andito tayo ngayon mga guys sa mga busing dito sa Barangay Wawa. Bali, meron tayong nakitang bago lang tayo dito. Dumating tayo dito mga busing, mga idol, ay nung isang araw, pauwi na rin lang kami. Ngayon ay kaso ipapauwi na sana kami, magaparada kami ng bangka dito ay nakita namin itong isang bahay dito. So kawawa naman mga busing, mga idol. Ito yung bahay nila mga busing, mga idol. So tara mga busing. Ito yung nakatira dito. Yun yung asawa niya. So tara mga busing, mga idol, pasukin natin yung kanilang loob ng bahay.
Wala si Angela, Pinggan eh.
Ayan.
Ayan oh.
Yan, ito yung bahay nila mga busing, mga idol. So pwede bagang umupo din eh.
O, pwede man din.
Ayan. Ito
Wala ko rin mamay pa si din yan.
May bahay, ito yung anak niya.
Ano?
Sino nga na ito?
Si Angelina.
Ayan.
Ano yun? Wala po.
So sa may mabuting puso dyan na pwede mag-sponsor. Ito yung bahay nila mga guys, mga idol, bali.
Ayan, Nagatulo dito pag malakas ang hangin. Yan.
Buti kasya kayo dito.
Oo, nandiyan lahat kami. Naka, ano kami dyan.
Hilira?
Oo, hilira.
Ilan kayo ditong natulog yan? Bali dito lang yung tulugan nila.
Yan, natulog kami lahat.
Yan yung dingding nila mga.
Ano ito dati, Ate Girlie?
Wait, si dito.
Waiting shed. Buti pinatira kayo dito.
Ay, ito dati damuhan.
Pinaalam nyo.
Oo, nag-ano kami sa barangay para kami magkami ng sariling ano nito. Di kami nagtatrabaho. Ay, pagmawi pa naman kami doon ay ang Layo.
Kaya nga, na, tsaka yung ano nyo ay,
Bago tawag ito. Uy, panini!
sinacrifice yung bahay nila, pambayad sa ospital, bininta.
Uy, ngayon, bininta ko yung bahay namin. At wala kaming pambayad, na-stroke nga ni. Ako lang naman.
Papasuki si Kwan.
Oy, ay pa, dili ka!
Sa ibang mga
Ay, 38,000 yung binayad ko. Wala man lang pambayad kayo nang ginawa ko sa bahay namin. Wala naman ako.
Nakailang araw si Kuya Ipong sa ospital?
Ah, inabot kami ng bago taon. Doon kami nagbago taon. Yan ay-
Dapat inano mo sa mga Para maging zero
Kuya Ipong, pasok din ni Kuya Ipong. So mga guys, mga idol, mga busing.
Saan siya na ospital? Sa Calapan?
Bali ako'y Hindi ko rin naman ito matiis mga busing mga idol dahil kamag-anak rin namin ito kaso wala lang talaga ako may tulong pa.
Pwede naman
Ay ano siya, wala siyang birth certificate.
Kaya
Kaya ako yung nagbayad.
hanap muna tayo kung sino sa inyo ang may mabuting loob na mag-sponsor kahit sa bahay lang.
kahit na dapat nilapit mo yan sa mga ahensya na pwedeng sa DSWD,
Ay di, ang hirap pakahingi naman dito.
sa para maging zero billing
Yan.
Dito ay ang bigay lang sa amin ay 1,000 lang.
kayo.
Eh kung inaabot pala ng malakas ang ulan ay di,
Eh,
Mm.
halos hindi na kayo makatulog dito.
pag naulan, di nagatulo dito. Pag talagang ang piyas ay abot dito, ay basa lahat kami.
Gising kayo lahat.
Hanggang ako naman pag nag-piyas, may mga kurtina naman ako malalaki, inatabihan ko lahat ang kurtina yan, palibot yun.
Lalo nga yung parating na habagat, ano?
Medyo ano kami sa, oo, ay naku, kala mo lipat man din lahat.
Mahirap.
So yan.
Oh, yun ang aming ano dito sa,
Ilang anak ang nagapasok?
lahat yan, napasok.
Mm.
So yan mga busing mga idol.
Tiyaga-tiyaga lang.
Tiyaga lang.
Ano?
Kahit ganito kahirap, ito yung pinsan namin na ito, na stroke pala siya.
Na-stroke yan ng December 26, 2023.
Walang,
Siya, na-stroke siya noon.
o eh,
Hindi na makapagtrabaho.
Hindi siya makapagtrabaho. Ako lang nag-atist tayo magtrabaho. Para lang makaraos. Siya ay, nung na-stroke yan, pinano ko pa siya, yung bayad pagka 5,000.
so yan.
Para lang siya maano, dahil natumba.
Pinatherapy.
Oo. Pag therapy naman, ay ako na rin na nagahilot. Ang hirap naman pag siya ay therapy ko pa. Pagkain na namin, pambili ko na lang sa kanya ng gamot yun.
Mm. Ah, may maintenance siya.
So,
Oo, may maintenance siya, eh, pero hindi ko siya na diretso bagang painumin noon para hindi siya lagi mahiblag.
Dapat yun tuloy-tuloy.
Ay pagla siya na ano. Pero hangat din ako sa kanya. Kahit siya ay, ano eh,
Pangit nga ni yun, Ate Girlie, pag inatigil-tigil mo, dapat yun ay tuloy-tuloy.
ano,
yan, Ate Girlie, ikaw na ang magsabi kung sino yung gusto mag-sponsor na makagawa. O so mga guys, mga idol, mga busing, sa mga kakilala ko dyan ng
eh, sa akin naman kung sino talaga sa akin, kung merong matulong.
mga kakilala ko, kahit baga bagong kilala pa lang tayo mga idol. Ah, baka pwedeng
Kahit
Ang akin
kahit paunti-unti pagsamahin natin yan.
kung pagsamahin din yan lahat.
Gawa kung ako lang mga busing mga idol, hindi ko kaya pag ako lang.
ay, ang akin lang naman talaga, eh, may, sabi ko man din, eh, may tumulong lang na bigyan kami ng bahay.
Ah, sana matulungan natin kahit
Ay, ayos na sa akin.
Kahit yung bahay na hindi na semento.
Kahit na,
<laughs>
hindi na simento.
kahit, oo, kahit ano lang, yung may pawid, kahoy, ayos na sa amin yun.
Kahoy, tapos, mm.
Basta kami sama-sama. Ay, lahat ay sama-sama kami dito. Ang wala na dito yung panganay ko eh. Lahat ay nandito ang anak ko.
Nasa yan.
Ilan anak mo, Ate Girlie?
Bali walo.
Oo.
Oh.
Yan, walo yung anak niya.
Bali, pito na lang.
Walo ang anak ko.
7 na lang.
Pito.
Di, pito ang kasama kong bata dito.
Ay, kayo pang mag-asawa.
Kami mag-asawa. Di bali siyam.
Ah, siyam.
Mahirap talaga.
Kaya kami dyan talagang ano kami.
Yan, ito yung tinutulugan lang nila yan.
Ang maano dyan ay syempre may mga bata.
Natulugan yan, no. Hindi pa nga ni Ayo pa ni nagigay sa bunjo. Yan lang ang aming ano.
Yan. O ito, halos wala silang dingding mga busing mga idol yan, no.
Wala.
May bahay sila dati, bininta.
May bahay sila mga busing mga idol na ibinta nga simula nung na-stroke at walang abayad sa hospital.
May bahay kami ay bininta ko na stroke. Yung asawa. Ang hirap ko nun ay.
Anong hirap, Ate Girlie, kung saan pa yung inatirahan nyo, yun pa ang nawala. <laughs> No?
Ano pa? Hmm. Ay hindi naman kami makanod gano'n na din nga trabaho.
So mga busing mga idol, at tiwala lang kung halimbawa may gusto magtumulong, tiwala lang sa mga kakilala ko na dyan, yung mga
Ay hindi naman kami makapaghanap buhay ng ayos.
yan, ito yung isa, dalawa sa mga anak nila, ganyan palang kaliliit, isipin natin yan.
Ayan. Tatlo maliliit.
Tatlo yung maliliit, ganyan kalalaki, dito lang sila natutulog sa
Ah, tatlo lang. O, dyan, sama-sama. Ano nga di kami?
Dagdagin ng piso.
Ay wala, nakay Papa may pera.
yan.
Oh, palakad-lakad. Ayaw na ay minsan.
Neng, anong grade mo na, Neng?
Yan ay tumigil pa yan.
Ah, grade 3 na.
Nasaan ba?
Ay nga ni, si RJ pala. Wala dyan.
So bali, nakilala namin yun, kaya may inaanak itong asawa ko mga busing nung nagbakasyon kami, ay maayos pa naman yung
Oh, si RJ nga ni pala yun.
Sa,
tayo ng bahay nila ay kaso hindi
Tamang bakasyon natin ay bagong panganak siya, kinuha akong ninang.
naman namin naasahan na ganito yung madadatinan din namin dito.
Hoy! Ano? Ay, ang ano ko naman dyan kay, kung hindi ko naman, yan ay ayaw naman magpadala, no stroke yan, ayaw. Ay, pinilit ko lang yan. Kaya ako naman, kahit siya ay ganun na stroke, pinilit ko naman maghanap buhay.
Yung bahay ay maibalik, yung buhay ay hindi na maibalik kung talagang
Ay, hindi maibalik. Kaya kailangan ko ay, sabi ko, nun, ako magagawa dahil hindi ko siya, wala naman tumulong sa amin.
Kaya nga ni. Mm. Mm. No choice.
Ang hirap ko kayo sa ospital, ako akin lahat.
Kasi pag hindi mo yun na ilabas doon, lalong lalaki at lalaki at lalaki ng bill nyo.
Sabi ko nga din, sabi ko nga din, lahat ng pagsubok sa akin, nangyari sa akin lahat. Ang hirap ng ayos lahat, taga, ano ka ng basura, pero yung ano, nakakakain kami, pero iba yung
Yung bahay nga, na iba yung bahay.
iba yung may bahay ka na.
Kaya nyong itawid ang sa pagkain.
iba. Sa pagkain, kaya namin maitawid yung bahay lang ang hindi namin magawa.
Oo. Ay, siyempre yung bahay, kahit hindi man
Ay, ito ay hiram lang namin to.
mm,
Ito yung hindi talaga natatagtag na WTC. Ay, dito na lang kami pinaano ng pinatuloy lang para lang malapit sa trabaho.
pinatuloy ng barangay.
Dito kami na stroke. Dito na lahat. Kaya dito din kami, sabi ko eh, kung kami apalisin dito, walang maalis. Dahil dito tayo nagkasakit ay.
Yan. Yan.
Ito ang nag-ano sa amin sa buhay namin. Kaya sabi ko, paglaban ko ito.
Mm.
Kung kami apalisin, dito kami.
Tsaka masa Marino na rin pati ito siguro.
So yan.
Ang ano.
Ma'am, salamat Japan. Siguro naman ako po ay Bagamat ma'am, salamat.
Ang hirap, ang hirap pa dinanas ko kay Ipo, sobra.
Japan tayo po ay bago pa lang nagkakilala. Siguro naman po ay nakuan pa ako kung baka may makilala po tayo na pwede kahit tulong lang po, kahit paunti-paunti.
Yun o.
Mahingi din ako sa ibang kuan na mga nakikilala ko na rin dyan.
Ayan, ang hirap ko nadanas ko kay Ipo.
Na sana po matulungan natin ito, itong charity ko na ito, matulungan natin.
Buti nga na yan ay, yan nga na ay, hindi na-stroke siya ng December. Lumabas kami ay January. February pa kami lumabas. Parang mas luwag kayo dito dahil maganda ang hangin ba dito. Nakita niya ito dati.
Hindi ma...
Pero kung totoo si Ate Girlie, parang mas tahimik kayo dito, ano, kaysa doon sa dati.
Oo. Tahimik kami dito, walang gulo.
Ang problema nyo lang talaga ay syempre sikip kayo.
Yo, sige kami. Hindi namin, pwede namin palaki, kaso hindi kami makapagpalaki dahil
Eh, kaya walang budget.
Hindi okay na kahit maliit.
ayos na maliit, kaya oo, maayos.
Kahit maliit, basta maayos na bahay.
Wala naman.
Hindi na kailangan yung malaki.
Kahit dingding.
Wala kami pambiling mga pawid.
Plywood.
Yung sabi ko, wala tayong pambiling pawid.
Yan o, bubong mga busing o, yan.
Kahit may mga manipis na yero, mura din yun.
Mga idol. O yan.
Wala kaming kwan ito talaga, waiting shade talaga.
Bali, itong waiting shade na ito mga busing, mga idol, bali ito'y tinayo lang dito oh. Yan o.
Tinayo lang yung ginawa, pinagawa lang sa aming bahay.
Yan o.
Pero nakatulog na yan, tulog na dito, ang dami.
Oo, parang luma na din yung ano ay, bubong.
Ano na ito, butas-butas na yan.
Bali, ito yung binigay na tulong ng barangay sa kanila na dito sila titira.
Dito na talaga.
Pero, hindi naman dapat kahit sa maayos-ayos na bahay sana.
Kasi may mga bata.
Kasi may mga bata, may sakit pa. Isipin natin kung madating na naman yung tagbagyo.
Oy, dito pagbagyo, na dito sama kami sa isang sulok na ganun lang.
Yan.
Sama lahat kami, nakaupo lahat.
Nakaupo.
O, sabi ko pa yun. Ah,
Bali, nakaisang taon na din kayo dito.
Sobra.
2 taon na kami dito.
2 taon na silang natira sa ganito.
Ah.
2 taon na kami dito.
Oo, ay oo nga na. Eh, syempre yung kita nyo, ikaw lang ang naghahanap buhay hanggang sa pagkain lang.
Oo, sa pagkain.
Hindi lang magutom ang pamilya.
Ang kita ko lang naman ay 190 pa nga. O, 190.
Yan, nasahod daw siya ng 190 isang araw.
190 isang araw.
Ay saan?
Umaga, tanghali, hapon ang kain.
Kung tutusin, kulang pa yun sa mga ano, lalo nag-aaral ng mga bata.
Kulang pa yun. Ay, ang mga anak ko napasok pa. Isang ko pa.
Eh, pero pag-aralin mo lang.
Sa purpose, hindi pa ako nakakasahod. Isa pa yun.
Bakit?
Hindi ko alam. Maraming ano din sa purpose. Pero napasok lahat ang anak ko.
So yan mga busing, mga idol.
Ay, malay mo ay makukuha mo ng buo ay di makaka...
Ay, nagreklamo na ako. Ay, sabi ko, ba't hindi ako nakakasahod?
Mm.
Kaya,
Magtiwala lang kayo mga busing, mga idol. Sa tulong ninyo, paggagawa natin ng bahay itong isang pamilya na ito.
ang hirap.
Kahit maliit lang, alam ko andyan kayo, may mabubuting puso kayo. Na mapapagawa natin ito ay isang charity ko pong project.
Ang hirap. Pero maganda dito, mahangin. Kaya nga ni,
Kaya ahingi ko po ng tulong sa inyo ito mga
wala kaming ibang latag.
kamagic ko.
Dalawang latag namin.
Tulungan natin itong
Dini na latag lang ako ng konting kumot. Kaya kami may mga kumot, mga unan nabigay sa amin.
Oh, dito, wala na kaming ano dito. Ang mga damit din namin eh, puro bigay din lang lahat. Minsan pa, ako naabot pa. Pag may nagabigay, oh, tapon na lang namin. Ay, sa dami baga nagabigay. Lahat naman. Nung lalo na nagbagyo, basta lahat. Ah, lahat man din ay puro damit ang binigay sa amin.
Wala din.
So, Ate Girlie, hanggang dito muna yung ating video. Sabi, kung ano yung masasabi mo dyan, humingi kayo ng baka sa mga makapanood nito na mga may mabuting puso na kahit bahay na lang ang kuha ninyo.
Oo, eh, ang ano lang naman namin talaga ay may material lang na bahay eh. Kahit maliit, basta may bahay,
May hindi
Yun, yan.
may atulugan.
nagatulo.
Iba naman ang ano sa amin.
Mga guys, mga idol, yan. Sana matulungan ninyo yung charity ko na ito. Malaking bagay pag nakatulong tayo na napagawa natin siya kahit maliit na bahay na may dingding, may...
Wala naman ang amin dyan.
Yan lang mga bossing, mga idol, hanggang dito na lang muna at yung mga gusto tumulong, pa-comment na lang dyan sa comment section para maikuan ko sa inyo kung paano natin ito matulungan. Siguro mga bossing, mga idol, pag nakaipon tayo ng pangtulong dito sa kwan na ito at babalik tayo dito sa Mindoro, is iba-vlog din natin yung paggawa, kung meron na tayong maipon pirang pampagawa ng bahay.
Ayaw na.
Tayo mismo ang magbibideo habang ginagawa yung bahay nila kung tayo magkaroon ng ipon. So hanggang dito na lang ang aking video mga bossing, mga idol. Maraming salamat po sa mga viewers, subscribers, sa mga silent viewers, sa mga silent viewers ko dyan. Lalong lalo sa hindi nag-skip ng ads. At gayon din sa mga nag-skip ng ads. So yan, biglang may ilaw lang pala dito mga bossing.
Ayun, biglang nag-ilaw pala.
Ilaw yan sa barangay.
Yan, makikita na natin ang ayos yung loob ng bahay.
Ah, Yan, makikita niyo na.
Bali, saan ang kusina ninyo dito?
Ayan.
Ayan lang kusina namin.
O, ito yung kusina nila.
Ayan, oo.
Yan.
Wala, oh.
O, yan o.
Wala naman kaming kuya, lang naman.
Yan yung gamit nila o. Ito yung bubong nila o.
O yan, ang bubong.
Tinagpi-tagping mga plywood.
Ang plywood, may sako.
Sako, may sari-sari dyan, may karton.
Ayan, oh, sara-sara man din. Basta lang di magato.
Ito yung nagasilbi nila, yung isang pinakang shade. Ito yung waiting shade.
Ang waiting shade.
Nilagyan lang nila ng haligi para maging bahay.
Sadyang nilagyan lang namin talaga ligi.
Yan, dito sila natutulog. Sama-sama sila dito natulog.
Bali, siyam kami dito.
Siyam silang natutulog dito.
Ah, balak, ay, kasi
Yan ang dingding nila mga boss, mga idol. Oh. Kita naman natin. Oh, hindi natin maintindihan.
ano din?
Sari-saring kurtina.
Ah, paano eh, pag naulan, oh,
May plywood.
Matakpan lang ang dingding.
Matakpan lang ang dingding.
matakpan lang talaga yun. Ah, pag nalakas ang ano man din, sila.
Oh.
Oo, pag
Ako, pinaglagano din lahat.
Yan oh.
Hindi maintindihan.
Oh.
Mabuti nga, nandun siya kung ano man kami.